وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Nakipagtipan kami kay Moises ng 30 gabi at lumubos kami sa mga ito sa pagdagdag ng 10, kaya nalubos ang takdang oras ng Panginoon niya sa 40 gabi.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Nagsabi si Moises sa kapatid niyang si Aaron, "Humalili ka sa akin sa mga tao ko. Magsaayos ka at huwag kang sumunod sa landas na mga tagatiwali."
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Nung dumating si Moises para sa takdang oras at kumausap rito ang Panginoon nito, ay nagsabi ito, "Panginoon ko, magpakita ka sa akin."
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Titingin ako sa iyo. Nagsabi siya, "Hindi ka makakikita sa akin. Subalit tumingin ka sa bundok sapagkat kung namalagi yun sa lugar niyon ay makakikita ka sa akin."
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Kaya nung lumantad ang Panginoon niya sa bundok ay ginawa niya ito na isang patag. Sumubsob si Moises na hinimatay. Nung nagkamalay ito ay nagsabi ito, "Kaluwalhatian sa iyo, nagbabalik loob ako sa iyo at ako ay ang una sa mga mananampalataya."
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Nagsabi siya, "O Moises, tunay na ako ay humirang sa iyo sa mga tao, sa mga pasugo ko at sa pananalita ko. Kaya kunin mo ang ibinigay ko sa iyo na utos at maging kabilang ka sa mga tagapagpasalamat.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Nagsulat kami para sa kanya sa mga tablero ng bawat bagay bilang pangaral at pagdidetalye para sa bawat bagay. Kaya kunin mo ang mga ito ng may lakas at ipag-utos mo sa mga tao mo na kumuha sila ng pinakamaganda sa mga ito. Ipakikita ko sa iyo ang tahanan ng mga suwail.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Maglilihis ako palayo sa mga tanda ko sa mga nagpapakamalaki sa lupa ng walang karapatan.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Kung makakikita sila ng bawat tanda ay hindi sila sasampalataya rito. Kung makakikita sila ng landas ng pagkagabay ay hindi sila gagawa rito bilang landas. Kung makakikita sila ng landas ng pagkalisya ay gagawa sila rito bilang landas.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Iyon ay dahil sila ay nagpasinungaling sa mga tanda namin at sila noon sa mga ito ay mga nalilingat.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ang mga nagpasinungaling sa mga tanda namin at sa pakikipagkita sa kabilang buhay ay nawalang kabuluhan ang mga gawa nila. Ginagantihan kaya sila ng maliban pa sa dati nilang ginagawa ng kawalang pananampalataya?
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Gumawa ang mga tao ni Moises matapos na ng paglisan niya mula sa mga hiyas nila ng isang goyang rebulto na mayroon itong pag-unga. Hindi ba sila nakakita na ito ay hindi nagsasalita sa kanila at hindi pumapatnubay sa kanila sa isang landas? Gumawa sila nito habang sila noon ay mga tagalabag sa katarungan.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Noong nagsisi sila at nakita nila na sila ay naligaw nga, nagsabi sila, talagang kung hindi naawa sa atin ang Panginoon natin at nagpatawad sa atin, talagang tayo nga ay magiging kabilang sa mga lugi.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم.
Nung bumalik si Moises sa mga tao niya na galit na galit na naghihinagpis, ay nagsabi siya, kay saklap ang ipinaghalili ninyo sa akin matapos ng paglisan ko. Nagmadali ba kayo sa nauukol sa Panginoon ninyo?
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Itinapon niya mga tablero at dumaklot siya sa ulo ng kapatid niya na hinihila ito patungo sa kanya.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Nagsabi si Aaron na ito, anak ng ina ko, tunay na mga tao ay nagmahina sa akin. Sila ay halos papatay sa akin. Kaya huwag kang magpatuwa dahil sa akin sa mga kaaway at huwag kang maglagay sa akin kasama sa mga taong tagalabag sa katarungan.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Nagsabi siya, Panginoon ko, magpatawad ka sa akin at sa kapatid ko, at magpapasok ka sa amin sa awa mo. Ikaw ay ang pinakamaawain sa mga naaawa.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Tunay na ang mga gumawa sa guya bilang Diyos ay may aabot sa kanila na isang galit mula sa Panginoon nila at isang kaabahan sa buhay na pangmundo. Gayon kami gumaganti sa mga tagagawa-gawa ng kabulaanan.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Ang mga gumawa ng mga masagwang gawa pagkatapos nagbalik loob, matapos na niyon at sumampalataya, tunay ng Panginoon mo, matapos na niyon ay talagang mapagpatawad, maawain.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Noong humupa kay Moises ang galit ay kinuha niya mga tablero. Sa nakatitik sa mga ito ay may patnubay at awa para sa kanila na sa Panginoon nila ay nangingilabot.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي
Pumili si Moises sa mga tao niya ng 70 lalaki para sa takdang oras sa amin. Ngunit nung dumaklot sa kanila ang pagyanig, ay nagsabi siya, Panginoon ko, kung sakaling niloob mo, ay nagpahamak ka sana sa kanila bago pa niyan at sa akin.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Magpapahamak ka ba sa amin dahil sa ginawa ng mga hunghang kabilang sa amin? Ito ay walang iba kundi pagsubok mo na nagliligaw ka sa pamamagitan nito ng sinumang niluloob mo.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
At nagpapatnubay ka sa sinumang niluloob mo. Ikaw ay ang katangkilik namin, kaya magpatawad ka sa amin at maawa ka sa amin. Ikaw ay ang pinakamabuti sa mga tagapagpatawad.